Guys, good morning, good morning. Nandito po tayo sa Guimbal, Iloilo, sa Iloilo, ay sa Guimbal Riverside Park. Ayan, at ako'y inabot ng ulan. Ayan, tingnan nyo na lang yung paligid guys. Ang ganda ng paligid dito. Ang ganda ng view. Ayan, at yung si motor ko andyan, oh. Yung aking motor. Inabot tayo ng ulan. At uh, ayan, gusto kong ipakita sa inyo yung uh, uh, hanging bridge kung saan sila yung Iron Heart ay kinuna, no? Yan yung hanging bridge guys. Tingnan nyo guys. Ayan po. Ayan, dito sila nag-shooting. It's either sa kabilang side, baka sa kabilang side sila ano, ah, uh, nag-start. Ayan. Ayan. Inabot ako ng ulan guys. So ayan, makisilong muna dito sa kapihan na sarado. So uh, ayan ang paligid ng uh, Riverside Park, Garden, uh, Guimbal Riverside Park. No? Ayan. Ayan, meron din doon sa kabilang banda. Ay, pwede nga may lagusan doon. Ayan. Mula dito hanggang doon sa kabila. Ayan, tatawid ka doon, abot ka doon sa kabilang banda. Pero hindi pwede yata motor, hindi kasya. Tao lang. Tao lang po pwede. Ayan, ang ganda ng view. Oh. Ayan. Di ba? Ayan. Kaya maraming lugar dito sa First District ang magandang puntahan guys. Ayan. Isa na dyan yung uh, Guimbal Riverside Park. Ayan. So uh, punta kayo kay maganda dito. Ayan. So that's it, uh, that's it for now guys. Maraming maraming salamat po guys sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Nath Rider Vlogs, ang inyong lingkod. Bye!